Life is a precious gift, and each day is an opportunity to contribute to the symphony of existence. Be present, be mindful, and savor the beauty that surrounds you. In the tapestry of life, you are both the artist and the masterpiece. Paint with purpose, love with abandon, and let your journey be a testament to the extraordinary potential that resides within each and every one of us. Hi! Good day mga B! It's me again, Laika, and for today's video, pupunta tayo dito sa J and J eight para maghanap ng mga panggamit sa bahay. Dito kasi sa J and J eight, kompleto yung mga gamit nila. Pang bahay, pang, pang motor, basta marami. Tingnan nyo na lang mga B. Ayan, kitang-kita nyo naman na kompletong-kompleto talaga dito. So, ang una pala namin pinuntahan is dito sa mga flashlights. Ayan. As you can see mga B, madami ka talagang pagpipilian. May mga mura, may mga medyo mahal. Mahal ka ba niya? Charis. So, napapaisip ako kung bibili pa ba ako ng flashlight. Eh, pwede naman akong maging ilaw ng buhay mo. Eme. So, may nakita pala akong extension. Ang ganda mga B. Perfect sa mga tulad kong palaging lowbat ang cellphone. Tapos nakakatabi ko pa tumatulog. O, diba, panis. Hoy, wag niyong gayahin yun ha. At may napatigil nga ako dahil nabasa ko tong paskil na to. Oh, binabasa ko lang. Wala akong balak. Kayo ha, judgmental.
Ginagawa mo.
Anyways, ito pala yung una kong binili. Katol. O, mga rich kid dyan, hindi alam to, panigurado. Super clingy kasi ng mga lamok sa akin paggabi. Okay lang sana pag siya. Um, hoy, walang ganon. At itong baby wipes din sana. Kaso, hindi akong baby niya. O, diba pati aso nag-agree, hayop. Ay, sorry, hayop pala talaga. At ayun, ibinalik ko nga pala yung katol kasi naalala ko. Tanging yung lamok na lang nga lang yung naglalambing sa akin sa gabi tapos itataboy ko pa, diba? Charot lang mga bi. Siyempre, dengue naman katapat natin pag ganun. Napatingin nga pala ako sa salamin, narealize kong ganda ko pala.
Ginagawa mo.
Kayo na bahala maghanap kung saan banda ha. Problema nyo na yan. Napadaan din pala ako dito sa mga toys. Kasi birthday ng pamangkin ko nung nakaraang araw, eh wala man lang akong regalo. Actually, sinadya ko talagang hindi magbigay ng regalo kasi ang plano ko, medyo late ko na ibibigay para minsanan na. Birthday gift and Christmas gift, ganun. O, diba? Wa, isang tita nyo. Kuripot na may pagka-sweet, ganun.
O diba, sa kakulitan ng kamay ko, nahulog ko tuloy yung lato-lato. Nasira pa. <laughs> Ay, hindi pala nasira, nahulog lang, B. Hoy, hindi ko naman kasalanan, no. Hiwa-hiwalay pala yun. Yung bola niya tumakbo, di ko na alam kung saan pumunta. Buti na lang walang nakatingin. Grabe yung kaba ko dyan, mga B. Baka ipapulis ako. Charis. Ayan kasi, girl. Yan kasi, girl. Ang kulit mo. Mas makulit ka pa sa bata. Anyways, nagawa naman na ng paraan, guys. Kalma na. So, sa taas naman tayo. At ayun na nga, nakita ko tong bag. Gantong-ganto yung uso ngayon eh. Ang elegante tingnan. O, diba? Pa-testing-testing lang, pero hindi naman bibilhin. <laughs> Pero ang ganda nyo mga B. At ang ganda din ng price. <laughs> Oh, pangalawang beses na yan, B. May bayad na talaga yan pag nasira. Please handle it with care daw. Eh, hindi nga ako kinikare. Charis. O yan, six hundred fifty. Hindi ko carry mga B. Mga bags ko, mga one hundred to three hundred lang. Basta ang importante may lagayan ng phone and everything. Di ba? Ayan, dito naman tayo sa mga tumbler. Ang gaganda mga B. May mga pangbata din. Perfect sa mga junakis nyo. Tingnan nyo rin tong tumbler na to mga B. O, di ba maliit? Lalaki yan. Tapos gagawin kong mahaba. O, di ba magic? Charis. Parang tanga lang. Pero maganda siya mga B. Kung gusto nyo konti lang yung ilagay nyo, pwede yung iganon nyo lang. Tapos pag ganon, ganon nyo na lang. Ano daw? Ayan, na-amaze ako dito mga B. Babalikan ko to, promises. O, diba? Di ko na maibalik. Kaya nagpatulong na ako sa kasama ko. O, diba? Ang cute na talaga mga B. Pero mas cute ka pa rin. Hoy! Ayan, tingin muna tayo ng iba mga B. Kasi marami ka talagang pagpipilian. Madaming kulay, iba't ibang klase.
At ang gaganda din ng quality. Ibang klase din tong kasama ko. Binigay ba naman sa akin yung lagayan ng ketchup. Tas ako naman tong si Tanga, trinay din. O diba? Sinumusta ka sa amin? So ayun na nga, tapos na kami sa J and J eight. Sa tinagal-tagal namin doon, alam nyo kung ano lang nabili namin? Siyempre yung katol, mga B. So dito naman tayo sa Handyman, mga B. Feeling ko mas maganda yung mga quality dito. Feeling ko lang. Pero medyo pricey nga lang. Ayan, same pa rin dito. Marami ding mga gamit, flashlights, mga tools. Pero legit, mas pricey talaga dito. Ewan ko ba tong kasama ko? Kung ano-ano rin recommend. Ako naman tong si Tanga, nauuto. Pwede daw pang bunot ng ngipin, hayop. At ayun, nakita ko rin to. Ah, hindi ko alam kung anong tawag dito. Basta perfect siya pang biyahe para maging comfortable ka. Tapos ito namang kasama ko, uutuhin na naman ako, bababoy na naman ako mga B. Siyempre, walang mang-uuto kung walang magpapauto. Kasalanan mo naman pala, girl. Di ka na natuto. Basta gaganti tayo, di ako papayag mga B. Kung wala lang camera, nakaganti na ako. Tigilan niyo ko. Ito daw yung legit na pangbunot ng ngipin mga B. Sabi ko naman, itry ko sa kanya. Para matesting kung legit talaga. Diba? O, ano na naman yan? Tama ka na. Tapos ako sinabayan ko yung trip niya. Yung hawak ko, pwedeng pang sudsud ng ngipin. Ewan ko ba kasi, ba't nandito yung mga gamit pang dentista? Ay, sila talaga oh. Ayun, nakita ko din to. Ang amazing niya. Perfect pang linis sa bahay. Kala mo naman everyday naglilinis, once a week lang naman. Charis. Tas kunwari di ko nagustuhan kaya binalik ko. Pero ang totoo, naisip ko, kung bibilhin ko to, baka everyday akong paglinisin, wag na lang. So, sa taas naman tayo guys. Mas marami dito for sure.
Ayan, may mga iba't ibang gamit pang kusina. Tapos itong kasama ko, perfect daw to para sa akin. Kutsara. <laughs> Dahil malaki daw yung pangako, ito daw yung perfect sa akin. Buwisit ang hayop. Sinasamantala niya kasi nasa harap ako ng camera eh. Di ako makaganti. Mamaya ka sa akin. So yun, madami talagang pagpipilian dito mga B, mga gamit pang kusina. Ang gaganda, ang gaganda din ng quality. Medyo pricey pero worth it. Oh, ayan pak. Oh, mag-feeling model yan. Ganun. Oh, yan. Sabi ko picture, video naman yung ginawa. Hayop talaga. Naku, mamaya ka talaga sa akin. Pero in fairness ha, ang ganda nung black na sombrero. Ang astig niya tignan. Feeling ko lang. Feeling ko lang naman, di ba? Panigurado ko may kalokohan na naman to, di ba? Sabi na eh. Hindi ko nagets yung sinabi niya kaya walay siya. Sorry, please try again later. Ganun. Galingan mo naman, B, para have. Ay, eto, medyo have. Binigay niya sa akin yung isa. Clueless ako dyan. Tas di ko alam, mag-a-appear pala kami. O, di ba? Medyo have. Ang galing mo, B. Hanep ka talaga. And ayun, sa dinami-dami ng kalokohan namin, bigla kaming nagutom. Kaya bibili muna tayo ng siopao. And guys, legit, napakasarap ng siopao nila dito. Isa sa pinakamasarap na siopawan dito sa Vigan, guys. Dito lang naman sa Sanitary. O, diba? Sanitary, baka naman. Gawin niyo akong endorser. Charis. So, yun, tinanong ko nga kung may asado sila. Pero wala daw. Kaya yung bola-bola na lang. Actually, same lang naman sila. sixty pesos yung isa, pero malaki na siya ha. Hindi tulad ng ibang siopaw na unang kagat e tinapay lahat.
Awesome!
So yun na nga, nandito na kami sa Plaza Burgos. Kung napanood nyo yung uh, second video ko, second vlog, ayan, napakita ko na to noon eh. Pinaka-main na tambayan dito sa Vigan. Ah, diba? Ang daming nagtatambay dito. Ang ganda kasi guys. Legit. Ayan, paepal. <laughs> Sorry na, gutom lang. Kain na guys. And that's all for today's video guys. Thank you for watching. Samahan niyo ako ulit sa next vlog ko. Bye!